what's up mga kadiskarte ani ana sa to ang bagong natong vlog ni amo ang small figure to this na dai ni siya sukad sa pagsugod sa pagtrabaho nila sa akong uyuan o sa akong igagaw wala dai mi plano nga mag figure mi pero ni suggest ang akong uyuan na ibaligya ni ang mga bakpin kaya ang anay bakura nga ang ng anak dusi de kabuk anak sa anay kay gani gibalik sa mo ang walo kabu malito nagstorya de sa akong partner kung amo papaliton may gani sukot sa tanga mong uyu ano kapi nga daw na mo sila katunga 5 days naman siguro ni nga, nga sa pagtrabaho nila o oh, ni na na kapaman na yun ah tor ang kulang ani tori na lang o katok pas forward na gamay ka diskarte mo ni ni amo na palit ng mga backpin mo ni gibaligya sa mong nga walo kabuok ang idadan nila nila ka mga kay one week old so sa paglotas pero buyag na kaayo himsog o mga update na kaayo mga baktina ay ganit na ako iyaan nga uh, kamao mo vitamins kamao mo vaccine sa mga vaccine kaya ako iyaan mangbun good uh, magsige mag na siya o sa mga seminars bahin sa mga baboy mauna rin yung mga update ka mga diskarte 2 weeks naman siguro nila sukad sa pagsugod sa pagtrabaho na anay kananan naanay uh, na anay haligi gamay na lagi ang kulang laban na siya kani o uh, apila na to sa pag sa ginoo ito na sa wakas nagturingan na dyan mga kadistarte gamay na lang dyan kulang para mahuman mauna sa day na sa day ni ang napalit namo upat ka bakti gibugya na sa dinhi sa akong tiya kato di ani ti usa na ko katiya uh, ka diskarte mangu akong papa bali na nganu ang ani yang baboy pito ka ang upat iya yung bagay sa kuwa mao do si ka bakti na namo nagibuhi karon mao di ani update sa tangkal bali tuwis kanina ko gipatrabaho na anajay chay pultahan mao na akong uyuan og akong igagaw agaw ko kay ko pasalamat nila mga kadiskarte ila jud ko gisuportahan og salamat sa kaayo ko sa akong asawa nga ni support sa sa akong plano ay sayop di ay ko <laughs> di ay duha nagplano update na sadta na na di ay touring mao di ni maka kadiskarte mga traditional na sa amo basta bag ko man touring pakana dayon sa mga bata mga tamis na mga pagkaon pero sa dino di ay kadiskarte wala di ko alam sa mga traditional Modern ni eh, ang pitas pato sa akong tangkal. Mao ni mga bata ni kaun. Hey. Modern ni eh, mga pagdiskarte. Tawakat na transfer na gitsi na sa ilang bagong malay. Mao ni ang amung uh, pagkain na walo first na nakalig sa akong kiyaan na hindi paligya sa amo ah. Pero na kaayo. Abdi kaayo ubing super gayab. Mahal bali mga 25 days na ano sila. Old sukal so, sa paglutas. Mone ang ato. Mga uh, kapuan uh, kasi galing ako sila. Kami dako na ilang balay. Kay first mangkod nga ilang ipuitan. So, sa mga pagayo. Sa mone. Hindi na nagayon yung niya sa akin. ano ka kung gago. Mautong sa ako to iyaan. Sa wakas. na yung taon ang akong tangkal na hindi pa sa amung sa ako, ang partner, sa akong asawa na mahuman na -jud sa pila ka uh, si Mana na natupan niya siya, na, na pagdito na siya ato sa mahunang upat ka bukbak din di ay na uh, napalit na ko sa pikas na kong iyaan na probiyak sa sobsad sa, na na-transfer na sila dali sa bago nila nga kwarto bali sana po pati ay uh, one week old pa na sila so kahit sa ako sa pagkalit sa mga niya akong kuyukan kan nagwapo na kubitan sa kaayo na, kanamu, na ni support ka na ilo ko jud ni nila pasanti na uh, lagi ni gitabangan ni og ila sa dito sa pag alaga sa mga babo dito na lang ko to mga kadiskarte dahil salamat sa pagtanaw o God bless kaninyong tanan bye bye